Hello everyone! It's me again, MamaleeCaps, ang nanay ng Gwapito. At ayan si Batang Gwapito, nag-aakyat-akyat. Gusto na niya umakyat. So matagal-tagal na hindi ako nakapag-upload kasi busy ang nanay niyo. At nagbabalik na naman ang tambalan naming mag-ina. Ayan. So kulang pa kami ng isa, hopefully before this year. And yung padre de pamilya namin ay makapunta na dito, si Bombay, si Dada Bombay ni Gwapito. <laughs> Kasi balak niya na di na niya matiis kasi gusto-gusto niya pumunta at makasama yung anak niya. Kaya nag-iipon siya ng nag-iipon para siya makapunta dito. In God's will naman sana. Guys, meron lang akong i-share sa inyo. Pamilyar ba kayo sa isda na danggit? Siguro mostly sa inyo ay kilala ang isda na to kasi napakasarap naman ito. Lalo na yung gawin siyang pinikas o yung boneless na danggit. Napakasarap niyan. Pero mag-ingat po kayo sa isda na yan dahil sa isda na yan ay nagkaganito yung ano ko, yung thumb. Yan. Medyo paano na siya, pagaling na, pero mula nung kasi natinik ako sa isda na yan, kasi nung natinik ako, fresh na fresh yung isda. Galing yung kapatid ko, namimingwit sila, tapos may danggit. Akala ko nga patay na, kaya kinuha ko yung isda. At saka buhay na buhay pa pala. At natinik yung bandang dito ko, yung thumb ko, natinik siya. Tapos sobrang sakit talaga, parang naiihi ako sa sakit, makirot. Naaabot hanggang dito ko sa kilikili ko yung sakit kasi fresh na fresh na nga siya nga isda. Pag natinik ka kasi yun, masakit talaga yun. Parang venomous siya na isda. Pero napakasarap niya. Alam ko mostly sa inyo familiar, pero mag-ingat po kayo na hindi kayo matinik dyan. Lalo na yung fresh kasi yung nangyari sa akin ganito. Nagsimula na siyang isang tinik lang, isang tinik lang na isda. At kumalat siya. At nun, pagkatapos nun, unti-unti nang parang may tumutubo na parang nana, na parang pimple siya dito lang. Ang kati-kati niya, sobrang kati. Tapos, minsan masakit na makirot. Shh! Minsan masakit na makirot. Ato, ganito, sobrang na, may nana sa ano, may nana sa ilalim. Kaya inaano ko, ano, tawag dyan, kinukurot ko. Tapos may mga tubig-tubig na lumalabas.
Tubig, tubig.
Oo, yun, may mga tubig-tubig na lumalabas. Ngayon, yung thumb ko para na siyang may kurikong. Ayan, para na siyang may kurikong. Napakadami niya, nagkalat na. Pero dito lang siya nagkalat sa bandang right ng thumb ko. Dito lang siya nagkalat. Yung ginawa ko, ano, Pero magaling, madali naman siyang gumaling pagka kinabukasan, pag nakurot mo na yung parang pimples na tumutubo. Okay na. Ano siya, matutuyo siya kaagad, tapos may tutubo na naman. Ang ginawa ko, lagyan ko lang, hinugasan ko lang siya ng hinugasan ng sabon, lagyan siya ng ointment. Ito, patuyo na baka, ano, pag natuyo siya, wala na, wala na lahat. Mayroon na namang parang biglang tumubo na parang, ano, pimples, tapos makati, okay na, gumaling na, mayroon na naman. Hindi ko alam kung ba ano to. Hindi ko pa kasi napacheck up, pero nagsimula lang to nung natinik talaga ako ng danggit. Yun lang talaga, natinik ng danggit. Kasi sobrang kati, hindi ko alam kung makati na makati ng minsan di ka mapakali dahil sa kakati ng ganito, ganun, ganun ko. Sobrang kati talaga, guys. Basta sobrang kati, di mo maano, di mo ma-explain yung kati na para siyang kurikong talaga. Pero hindi naman ako allergy sa mga seafoods. Nagsimula lang talaga ito nung natinik ako sa danggit na yan. At sinabihan ko yung partner ko na ganito, sabi niya na ano, na-expose daw sa dirty water. Bago ko lang sinabi sa kanya nung kumalat na dito, bago ko lang sinabi sa kanya. At sinabi pa naman niya na anuhan daw niyang dirty water, lalagyan ko daw ng ano, bawang para gumaling kasi yung bawang ay may antibacterial nga eh. Yung bawang may antibacterial, yun yung suggest niya sa akin. Pag di pa talaga gumaling, ipapatingin ko na talaga to kasi sobrang kati. Kaya kayo dyan, huwag kayong basta-basta hahawak ng kahit anong klaseng isda o mga seafoods. Hindi natin alam, lalo na di nyo kilala ang anong seafoods na yan. Hindi natin alam kung nakakalason ba yan o ano. Basta mag-ingat lang talaga kayo. Yun lang, maraming salamat po sa inyong lahat. At kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyo kalimutang mag-like, comment, subscribe, and share. Maraming salamat po sa inyo. Ingat-ingat po kayo. Bye-bye.